Hello guys, time check, alas 3:51 ng hapon. So nandito tayo ngayon sa bukid ulit. At magtatanim tayo ng ubi. Makulimlim yung panahon, mukhang uulan na naman. So tamang-tama yan. Pag naitanim natin to ay madidiligan agad yung ating dalang ubi. So di ko pa nabilang kung ilan yan. So halos ang tansya ko niyan ay abot 20. So purong ubi ang karamihan na atin itatanim dyan. So guys, doon natin tatanim yan. So yun guys, 27 pala piraso yung ating itatanim. So dito muna tayo sa part na to. So lilinisan ko yan mamaya. Then yung iba doon na sa taas banda. So nataniman na natin kasi halos yan dyan. At ito, dadagdagan ko ito dito sa part na to kasi ito halos wala pa masyadong tanim yan. At sakto yan, may puno dito. Pagkakapitan ng ubi kasi mas maganda kasi sa ubi kapag mayroong kinakapitan na gaya niya ng mga puno, mas malalaki ang laman ng ubi na tatanim natin. Okay, so tara. Hukay muna natin ganyan guys, medyo malalim, tapos tabunan natin ng unang hukay na lupa para mas mataba yung ilalim ng pinaghukayan natin. Ayan, kaya ayan, ganyan yung ginawa natin. Ito na yun, isa sa mga sample natin. So nilagay na natin yung unang hukay ng lupa, then lagay lang natin to. Okay. So yung ubi naman, pag nailagay mo yan sa lupa, hindi na yan masisira guys, basta natabunan lang na mabuti. Kahit abutan pa ng tag-araw yan, hindi yan masisira. Ayan. So ayan. So lagay natin to. Then tapos lagay natin yung isang parte ng lupa. Then hukayin natin palibot yan mamaya. Okay. Yan, para pag nag-ugat siya, malambot yung kanyang pag-ugatan. Okay. Ito, ganun din gawin natin dyan. Dagdagan natin.
Yan, then, yan, tatanggalan ko ng mga damo dyan kasi masukal. Then continuous tayo sa pagtatanim. Yan, time check guys, sa alas 5:08 ng hapon. So may natitira tayong 12 piraso. So next time lang natin itanim yan dahil medyo ano na, padilim na ito ang time na ito. So yan, nalinisan ko na hanggang dun. Yan, medyo malawak-lawak yung ating nalinisan na. So dadagdagan pa natin yan hanggang dun sa taas. Then papunta doon. Siguro, o loobin ng Panginoon, makabalik na lang tayo, makapagbakasyon. Unti-unti lang. At makakarami din tayo.